Ayan, shoutout lahat ng mga ka-59, mabuhay kayo sa lahat ng mga aspirant. Tuloy lang yung pag-a-apply. Balang araw matatanggap din kayo. Think positive lang, huwag kayong maniwala sa mga negative na sinasabi sa inyo. Dahil kapag naniniwala kayo, sigurado hindi kayo matatanggap. Dahil puro negative yung ibibigay sa inyong mga impormasyon. Dahil gusto lang nila sila lang makasulo, makasampa. Sa marami nagsasabi negative, dahil ayaw nila magkakaroon ng kompetensya sa cruise ship. At gusto lang sila yung makapagtrabaho lang. Ganun po yung mga iba nagko-comment sa Facebook, puro negative dahil gusto nilang hindi kayo makapag-apply para sila makuha at masulo nila po dahil sa malaki ng sahod. Ganun po tayo pag nag-apply sa cruise ship, maraming kompetensya. Kailangan marunong ka lumaban, masipag at matyaga ka para magtagumpay ka. At kailangan magtiwala ka sa sarili mo at sa taas para magtagumpay ka, ka-59. Ayan, mabuhay kayo.